بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Kukubli ako sa Allah mula sa sinumpa na Satanas. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakahabagin, ang pinakamaunawain. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala ali tayyibin at-tahirin. Ang lahat na pagpupuri kay Allah, ang Panginoon ng mga sanlibutan. Sumasa kanya nawa ang mga biyaya at kapayapaan ng ating banal na Propeta Muhammad at sa kanyang banal na sambahayan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumasa inyo nawa ang kapayapaan, kahabagin at biyaya ng Allah. Mga kapatid, ating ituloy at sa ang ating naumpisahan na aralin, na ikasampung aralin tungkol sa mga katangian ng pagkakaroon ng tungkol sa kinakailangan na pagkakaroon, yung wajib wujud. Dito sa itong aralin, mga kapatid, may mga, sabi natin, bahagi ng mga katangian sa pagkakaroon, bahagi ng mga katangian sa pagkakaroon ng sanhi, o bahagi ng mga katangian na sa kinakailangan na pagkakaroon ng sanhi. Dito mga kapatid, ating sinabi kanina na mayroong mga, sabi natin, mayroong mga katangian ang kinakailangan na pagkakaroon ng sanhi. Ang unang sabi natin, pag-usapan ngayon ay ang unang katangian. Ang unang katangian, mga kapatid, ay yung pagkakaroon ng kaganapan ng epekto o mayroong pagkakaroon na kaganapan ng resulta o epekto, mga kapatid.
Ang wajibul wujud, mga kapatid, na tinatawag natin na kinakailangan na magkaroon, mismo ang kanyang sarili ay ganap siya. Hindi siya makabigay ng kaganapan ng epekto o resulta kung sa kanyang sarili mismo ay hindi siya ganap. Kailangan siya na mayroon siyang kaganapan. Kaya nga, sa ibang salita, sinabi na fakid ani siya'y la yu'ti. Kung wala siya, hindi siya makabigay. Yan ang sa Arabic na salita, yung fakid ani siya'y la yu'ti. Kung wala siya, hindi siya makabigay. Kaya nga, yung wajibul wujud, yung kinakailangan na magkakaroon, kung hindi siya ganap, wala siyang kalamangan, hindi siya makabigay. Kaya nga, isa sa mga, sabi natin, katangian ng kinakailangan na magkakaroon ay ito nga, na kailangan ganap. Mayroon siyang kaganapan, mayroon siyang kalamangan. Kasi kung hindi siya, paano siya makabigay? Yan na nga mga kapatid, sa ito na katangian. At dito din mga kapatid, mayroon ding ibang katangian na dapat din natin malaman. Ang ibang katangian ng dito mga kapatid ay yung tinatawag natin na yung palitan ang hindi pagkakaroon ng pagkakaroon. Palitan ang hindi pagkakaroon ng pagkakaroon. Kaya nga mga kapatid, ang ating tatalakayin ngayon, yung sinabi ko na, yung isa sa mga katangian na kinakailangan na magkakaroon, yung tinatawag natin sa ibang salita na wajibul wujud, na kinakailangan siya na magkakaroon, ay ang kanyang isa sa kanyang katangian ay yun, yung hindi pagkakaroon at gawin na magkakaroon. Yun. Kasi ganito nga kasi mga kapatid, tingnan natin yung, sabi natin, yung tubig, yung hangin, mayroon silang sanhi. Yung ilaw, mayroong sanhi. Yung marami pang mga, sabi natin, nilalang o nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala na mayroong sanhi. Kung titingnan natin yung, sabi natin, halimbawa yung karpentero at saka yung kapagkakapentero, So, itong karpentero at sa pagkakarpentero, makagawa sa pagitan ng kahoy, makagawa siya ng ibang anyo ng porma o anong gusto niyang, yung gusto nilang, sabi natin, gusto niyang gawin. Lamisa ba? Yung sabi natin, pintuan ba? Bahay ba? Sa pagitan sa itong kahoy, itong karpentero at saka yung pagkarpentero ay makagawa. Iba naman ang halimbawa, mga kapatid. Itong magsasaka at yung pagsasaka. Sa kanilang ugnayan, itong magsasaka at pagsasaka, sa kanilang gawain, meron silang magawa na makabigay sila ng isang, sabi natin, isang makabigay ng trigo, maka-produce ng palay. Yun, mga kapatid. Kung titingnan natin dito sa Panginoon, ay hindi ganon. Ang Panginoon, kaya nakapagsabi tayo na hindi pagkakaroon ay pupunta na magkakaroon. Ang Panginoon, mga kapatid, sa wala pang simula, sa wala pang itong mundo, o sa wala pa itong mga bagay, sa simula, wala pa, at kanyang ginawa. Yun ang makita natin sa Panginoon. From nothingness, mayroong na-produce siya na nagawa niya, mga kapatid, itong mundo. Mayroon siyang mga nilalang na gawa. Mayroon siyang nilikha na gawa. Parang galing sa walang-wala. Galing sa simula na wala at kanyang ginawa na magkakaroon. Kaya
إلهي أذقني طعم عفوك يوم لا بنون ولا مال هنالك ينفع.
sinabi ko na kanina, mga kapatid, na isa sa mga katangian ng kinakailangan na magkakaroon, na ang kanyang katangian na galing sa hindi pagkakaroon tungo sa pagkakaroon. Yun, mga kapatid. At dito naman, mga kapatid, mayroon namang sabi natin iba na sabi natin iba na katangian na ating itong sasabihin natin. Ang ibig sabihin natin dito, mga kapatid, na ang Ang katangian, ibang katangian din sa Panginoon ay yung tinatawag na patuloy na biyaya. Patuloy na biyaya. Ang Panginoon, mga kapatid, ay nagbibigay ng patuloy na biyaya sa kanyang nilikha. Hindi gaya sa iba na hindi patuloy ang kanilang pagbigay ng mga biyaya. Kaya nga, dito mga kapatid, kaya nakapag sabi noon sila, yung mga ibang mga scholar noon, yung tinatalakay noon, na yung sistema ng tinatawag na yung wajibul wujud at saka mumkinul wujud, para ba yung tinatawag nila kanina, yung noon na, para yung ugnayan ng orasan at saka yung naglikha ng orasan. Na yung sa nalikha na yung orasan at saka wala na yung ugnayan. Wala na yung ugnayan yung tabaglikha ng orasan. Gaya ng sa mundong ito, sa kanilang pananaw, na sa nalikha na itong mundo ay hindi na kailangan ng sustenance na pagpamanatili sa itong mundo. Ngayon lang, na isa sa mga katangian, sabi natin, ng kinakailangan na magkakaroon, yung wajibul wujud, ay yung patuloy na pagbibigay ng biyaya. Na itong wajibul wujud ay patuloy nagbigay ng biyaya sa kanyang nilikha. Kaya nga, itong wajibul wujud at saka yung sinabi natin noon na yung posibleng pagkakaroon, yung mumkinul wujud, ang mumkinul wujud ay nagdepende, ay umaasa sa wajibul wujud. At kung wala na yung sabi natin kinakailangan na magkakaroon yung wajibul wujud, ay wala na rin yung tinatawag natin na mumkinul wujud, yung maari na magkakaroon. Yun mga kapatid, ang isa sa mga sabi natin katangian na yung kinakailangan na pagkakaroon, yung wajibul wujud. Katangian ng wajibul wujud ay iyon, na patuloy siya magbibigay ng biyaya sa kanyang nilikha. At dito naman mga kapatid, sa ating tinalakay nga, ang ikaapat naman na katangian sa wajibul wujud o tinatawag natin na kinakailangan na magkaroon, yung kinakailangan na magkaroon, isa na sa mga kanyang katangian ay ganito, na kailangan siya na sabi natin, wala siyang katapusan, wala siyang hanggangan.
Sa ibang salita mga kapatid, ang kinakailangan na magkakaroon ay, sabi natin, wala siyang simula. Wala siyang, sabi natin, wala siyang beginning sa ibang salita. At ito din mga kapatid, wala din siyang hangganan. Wala siya ding katapusan. He is everlasting. He is eternal. Yun mga kapatid. So, isa sa mga katangian sa itong kinakailangan na magkakaroon itong wajibul wujud ay ito mga kapatid, na dapat siya na wala siyang hangganan, na dapat siya na walang katapusan, at dapat siya na wala siyang simula. Ganun na sa ating sinabi na ang katangian nga, isa sa mga katangian ng kinakailangan na wajibul wujud, yung kinakailangan na pagkakaroon, ay ito nga, yung wala siyang katapusan. Palagi siyang mananatili mga kapatid. Kaya nga, sana itong mga katangian ito, inyo itong maunawaan na ang unang katangian na ating sinabi kanina, na ganap siya, o ganap siya, lubos siya. At yung pagkakaroon sa kanya ng ganap o lubos na kaganapan, o ganap talaga siya mga kapatid. At ikalawa, katangian ni mga kapatid, ay yung kanyang katangian, yung hindi pagkakaroon sa pagkakaroon. Ginawa niya yung walang simula, na wala pa, at naging nagkakaroon. Yun. At iba din na katangian, na yung ikatatlong katangian, ay yung tinatawag natin na patuloy siya nagbigay ng kanyang biyaya. Patuloy siya kanyang nagbigay ng biyaya. Hindi pwede na putulin. Kasi kung mawala niyong wajibul wujud, yung kinakailangan na pagkakaroon, kung mawala siya, mawala rin yung ang epekto. Mawala din yung ma'lul o yung resulta o epekto mga kapatid. At yung ikaapat na katangian mga kapatid ay yung tinatawag natin ngayon na wala siyang hangganan, wala siyang katapusan mga kapatid. Mga kapatid, wala naman tayong oras. Salamat sa inyong pagsubaybay sa itong palatuntunan at salamat sa lahat sa mga nagtulong sa itong palatuntunan mga kapatid. Magsabi ko na lang sa inyo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumasa inyo nawa ang kapayapaan, kahabagin at biyaya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala.
اللهم اختم بعفوك أجلي، وحقق في رجاء رحمتك أملي، وسهل إلى بلوغ رضاك سبلي، وحسن في جميع أحوالي عملي، برحمتك يا أرحم الراحمين.